Oh, iba talaga yung simoy ng hangin dito, kakabsat, oh. Preskong presko. Woohoo! Gimas and George! Naging forest naman na tong bahay ni tatay. Nay, napunpuno saluyot. <laughs> Puro saluyot yan, kakabsat, no? Dami, oh. Ang gado. Puro saluyot yan hanggang doon. Gimas ni nga to na eh. <laughs> Puro saluyot, kakabsat niyo. Ayun. Pwede ka nang magbenta, nak. Sa palengke, marami to. Ay, si Ivan, kakabsat. Namiss ako ni Ivan. Namiss ako ni Ivan. <laughs> Ang laki-laki ni Ivan. Pan tayo Aritao, kakabsat. You ready? Let's go! So yan, kakabsat, pupunta tayo ng Aritao, Nueva Vizcaya. Niyaya tayo ni Hipag. Magpapabunyag siya. Christening nung anak niya na si Kai. Ang Bayombong pala, kakabsat, ay kapital ng Nueva Vizcaya. Okay, Mas and George. Daan muna tayo ng Gadingan. Bibigay ko yung kanin. Yung kanin kaninang umaga, hindi naubos. Bibigay ko kay Kuya. Para may kainin siya mamaya. Tapos kung may time tayo, kakabsat, pasyal ko kayo sa bilihan ng mga banga kay Aling Sibing. Kung may time tayo, papasyal ko kayo doon. Wala atang tao na. Bigay natin yung kanin. Niluto namin kaninang umaga. Hindi namin naubos. Ito. Almusal namin itlog. Yan. Itlog.
May ulam, may Lazada.
Kwan yan, boneless chicken. Boneless chicken. <laughs> Pana pere taw. Makilanit. Tanak, mainit na. Let's go. Oh, Bayombong Market, kakabsat. Dito tayo sa Bayombong Market.
Ngayon, magra-right turn tayo papuntang Magsaysay or Hospital ng Bayombong. Yan ang hospital ng Bayombong, kakabsat, oh. Ano kaya ang tawag dito, kakabsat? Inibahan na daw ata eh. Ang alam ko lang, BRH. Hindi na daw ata BRH yan. Ano to, Busilac, oh. Nasa Busilac na kami, kakabsat. Nalampasan na natin yung Magsaysay. Busilac. Yan, shoutout po sa mga taga Busilac. Uy, bilis ni Kuya. Overtake tayo. Yung christening pala ng hipag ko, kabsat, ng anak niya dito, gaganapin sa Dupax. So, makakarating tayo ng Dupax bukas. Oh, shoutout po sa mga taga Bato Ferry. Magandang hapon po. Oh, dito tayo sa tulay. Mahaba, oh. Magapoy. Tayo sa Magapoy. Oh, ang ganda ng daanan, no? Smooth na smooth. Woohoo! Passengers. Smooth na smooth yung daanan, no? Yung aspalto. Lambot.
Dito na tayo sa Bambang, Nueva Vizcaya. Shoutout po sa mga taga Bambang na nanonood sa atin. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat. Thank you, Messengers. Oh, mga taga Bambang nasa abroad. Pati yung itsura ng Bambang ngayon, oh. Kung naka-GoPro tayo, kakabsat, makikita niyo yung buong site kasi naka-portrait lang tayo. Wala tayong GoPro, sira na kasi ito. Sira na to. Cellphone lang gamit natin. Portrait siya. Hindi siya naka-wide. Hintay ka lang ng Jollibee, nandiyan na ako. Jollibee, Jollibee. Oh, si Kuya, ate, walang helmet. Delikado yan. Ay, op, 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 op. Sinisira na naman yung kalsada, oh. Ito yung papuntang Bambang Hospital, kakabsat. Dito sa right side ko. Diyan ako nag-OJT nung nag-aral ako sa Aldersgate. Nursing Aid. Ayan, shoutout sa mga kabatch ko. Nursing Aid. Bachelor of Science, major in Vital Signs. Ako, Gimas in charge. Dito na tayo sa Darapidap. Darapidap, shoutout sa inyo mga kakabsat kong taga Darapidap. Dito na tayo sa Aritao, kakabsat. Yan, LTO ng Aritao. Pagkagaling ka ng Isabela, kakabsat, dito papasok ka sa amin. Yan o, left turn dito sa may Palawan. Pagkagaling ka naman Manila, pag ganito, papasok ka rito sa right turn. Ito tayong ulam. Ito tayong ulam. Ranak tan. Apo.
Sisig. Sakto?
Kamo.
Oh, gimasen na eh. O, kakabsat, sisig. Papasok dito sa pawn shop, Palawan Express. Yan, dire-diretso na lang yan, kakabsat. Oh, iba talaga yung simoy ng hangin dito, kakabsat, oh. Preskong presko. Pagka nandito ka sa bukid, talagang iba yung pakiramdam mo, yung init ng hangin. Yan, oh. Grabe. Woohoo! Gimas and George! Ang daming mountain, no? Oh, di ba? Welcome to Kumon. Ito, yung Kumon, kakabsat. Dito kayo dapat pupunta dito pag bibili kayo ng bangagan. Elementary of Kumon. Ang hirap ng daanan dito noon. Talagang maalikabok. Pero ngayon, sementado na. Banbantay, turturod ti ayanmi. Kabalio ken baka ti kaduami. Bulbulong ti kaykayo ti inummi. Kayat mo gayyem ket umayka. Then, mag-right turn tayo, kabsat. Dito na tayo sa Betty. Yan. Dito po sa Villaway East. Then, left turn. Walang tao. Eh, ano ko? Napabayaan na yung kubo, kakabsat. Wala nang daanan, no? Wala nang daanan. Hindi na makita yung kubo. Yun, yung kubo natin, oh. Kaso hindi na makita. Pengewan tao. Naku, naging forest naman na tong bahay. Bahay ni tatay. Nay, napunpuno saluyot eh. <laughs> Puro saluyot yan, kakabsat, no? Dami, oh. Ang gado. Puro saluyot yan hanggang doon.
Nagadu saluyot, libre. Sige, nga to na eh. <laughs> Puro saluyot kakabsat niyo. Ayun. Pwede ka nang magbenta, nak. Sa palengke, marami to. Gadu ni, puro saluyot, kakabsat. <laughs> Puro saluyot. Nagadu nga na, joy. Ang dami, kakabsat, oh. Grabe naman tong saluyot na to. Talagang mataba yung lupa rito. Kaya magandang tumira sa probinsya, eh. Masustansya yung lupa. Wala si Ivan, ah. Ay, si Ivan, kakabsat. Namiss ako ni Ivan. Namiss ako ni Ivan. <laughs> Ang laki-laki ni Ivan. Ivan. Ay, tala, nagdugit ka ni.